Kwento ko na rin sa inyo guys kung saan ako natatakot. thirty-nine yung Profender X Series guys. And guys, uh, pupunta kami ng sementeryo. Magpipintura kami ng nicho na airpot sa kanan tito ko. Kwento ko na rin sa inyo guys kung saan ako natatakot. Kung anong petsa ang kinakatakutan ko. <laughs> Kwentong Halloween natin guys. Yan, kwentong Halloween mamaya. Sa balikat ka lang humawak, Joey. Yan, diyan ka na lang humawak. Oops, ang init ah. Umuwi ka doon. Yan. Ang init guys oh. Sleeveless pa yung suot natin oh. <laughs> Akala ko naka-jersey no. Kapit ka lang, huwag ka mahiya. Asog ka ba sa akin, Joey? Asog ka sa akin, upo ka. Asog ka dito. Yan, ipitin mo ako. Punta kayo. Takbon tayo ng isang daan. <laughs> Kasama ko nga pala yung pinsan ko. Ah, katulong natin mag ano, magpintura. And guys, uh, dire-diretso lang to papuntang sementeryo. Ah. Buti maganda na yung daan dito, Joey, no? Hindi na lubak-lubak. Nakaraan, lubak-lubak eh, no? Oo, oh, oh, sabi ng pinsan ko. <laughs> Si Boss Joey. May lubak pa ba dito? Wala na. Wala na. Ano lang to guys, uh, nasa seven kilometer lang ata to. Pero malayo pa rin, no, yung sementeryo pag nasa probinsya ka. Layo pa niyan. Ito guys, uh, yung daan na ito, Tarlac Road to guys. Pag pupunta ka ng Tarlac, ayan, dire-diretso ka lang dito. Saka S C T E X. Ito guys, paano to eh? Pa San Jose, Pamuños, yun yung daan na yun. Tira tayo.
Ano yan, checkpoint na yan, di ba?
Eh, harang lang ano.
Barangay. Oo nga. Pero guys, malapit na tayo sa sementeryo. Buti sementado na to, no?
Oo.
O yung kabila, hindi pa.
Hindi, may kalahati lang.
Kalahati lang.
Bata pa.
Mga bata pa, mga totoy. Mga mo, alikabok dito. Rough road dito guys ah. Yan, guys, sementeryo dito. Public cemetery. Tabi ng bukid. Nung batang bata pa ako guys. Oo nga, doon pa nga. <laughs> Doon pa, Joey.
Akala ko may
Excited kay. Bata pa ako guys. Ganito na talaga dito ang daan, lupa. Saan? Doon na sa gilid tayo? Sa looban, no? Hindi, yung papark tayo.
ano, kaya sige.
Pwede naman. Ah.
Building from.
Ay, puta ano. Kabok. Saan ba yun? Dito yun eh, no? Eh, baba ka na, Joey. Dito, ano? It... Dito sila kulas eh. Tita Pese, pa ano muna, pa-park muna. <laughs> Ah, si Ni Kuya Nico, ay si ano. Dito. Park muna ako. <laughs>
Yun guys, uh, ito nga pala ipipinturahan ko yung sa airpod ko. Uh, kung nakikita nyo, December twenty-five, two thousand eight, siya namatay. Uh, alas otso ng umaga. Yung lolo ko naman, dun siya nakalibing sa North Cemetery. Uh, namatay din siya ng December twenty-five, nineteen ninety-six, alas otso ng gabi. So, kaya tuwing Pasko guys, uh, natatakot ako at doble ingat syempre. Yun lang, tara, banat na, pinturahan na natin.
Yun guys, tapos na kami. Pauwi na. Ah, pagod din pala mag ano, pintura ng nicho, no? Ng puntod. Ay. First time ko lang kasi magpintura nun guys sa airpot ko. Ah, makabawi man lang. Dito na Joey, sa kanto na dito.
Eh, balikat lang, kamaya. Rough Road. Giorno, Rough Road. <laughs>
Si Lola Lita dyan.
Diyan ba si Lola?
Lola. Si Lola Rosie.
Ah, uh, Chalita.
Oo.
Lola Lita.
Sapatos na ng sapatos.
Saan ba dito? Diretso? Ginagawang daan dito. Yun guys, dito na kami dumaan. Ang, ang labas na to guys, Tarlac Road. Merienda tayo. Buko. <laughs> Oo, hawa ko eh. Ayan na yung kanto, di ba? Ilabasan. So guys, uh, Tarlac Road. And guys, uh, dito muna kami pupunta. Magbubuko muna kami. <laughs> Fresh buko. Na wala kaming tubig, pumunta kami doon, sobrang init. Wait. Yun nga guys, uh, balak ko din pala mag ano, uh, magpalit na ng rear suspension. Unahin lang muna natin yung mags. Yung mags kasi guys, naka-reserve naman na sa atin. Babayaran na lang. Sure naman na may kakabit natin dito kay Giorno yan. Yung rear suspension, uh, nag-canvas ako sa A B Moto. thirty-nine yung um, thirty-nine yung Profender X Series guys. Tapos yung kay Sir Pandoy naman na bagong labas, ay ilalabas pa lang niya, eighty ata yun, eighty na brand, made in Thailand. Nasa eleven plus. So na, nagdadalawang isip ako kung ano kukunin ko. Uy, lubak, ang laki oh. Muna tayo. Nagdadalawang isip ako guys kung ano kukunin ko. Kasi sa eighty, uh, black siya, tapos uh, parang ash gray ata yun. O ano, o ang tawag dun? Gray yung kulay ng baso niya. Parang gano'n. Dark gray ah. Dark gray yung kulay ng ano. Uh, dark gray yung kulay ng baso niya. Sa Profender naman, uh, all black lahat. Nag-iisip ako kung ano kukunin ko. <laughs> Basta yan guys, naka-line up na dito kay Giornok yan. Yung mag, sure na yon. Mags and yung brake arm. Tapos, baka siguro by December, rear suspension naman, yun nga. Sana. <laughs> Uwi talaga tayo ng probinsya guys. Sulit na sulit. Nakakahinga tayo ng malalim. Hindi tulad sa Manila. Di ba? Checkpoint. Checkpoint ba to? Di tulad sa Manila. Konting singhot mo lang, oh. Konting hinga mo lang, putik. Usok na agad. Dito, oh. Wala na tayong ano, uh, face mask. O kaya balaklava na nakatakip sa bibig natin. Sarap ng hangin. Sariwang hangin guys. Nangitim agad ako guys, oh. <laughs> Yung balat ko. <laughs> Sakit, oh. Grabe rin kasi dito guys yung init. Mahangin siya, kaso nga lang init. Mabilis makasunog. Ah, bukas pala guys, ah, magra-ride tayo dyan sa Palayan City. Sasama tayo sa uh, utol natin. Mag-camping. Hindi naman camping. Meron lang siyang dala ng pan, mga panluto, uh, pang-fishing. Ihiram tayo guys. Hindi pa ako nakakapunta ng Palayan City guys eh. Kaya natin kung maganda doon. Guys, uh, pakaliwa na tayo dito. Ito na yung sa amin eh. <laughs> Tapos na po. <laughs> Puta ng pogi ni ano ah, pangalan doon si Denot. <laughs> Denot na ba? Ayun guys, uh, like, comment at subscribe sa channel natin. Bukas, Palayan City tayo. Sa Aulo Dam ba yun? Aulo Dam. Tayo dun guys, rides tayo. Um, yun lang.